Kumusta kayo mga kasanggot?
Kumusta kayo mga kasanggot? So ngayon nga araw mga kasanggot, may nakarating sa atin nga gikan sa TEMU. So mag-unboxing ta ngayon kung ano ang laman nito. Itong TEMU mga kasanggot, mura to kaysa iba. Dagdag nga impormasyon sa aking kameraman.
Okay, kumusta kayo mga kasanggot? Magandang araw sa inyong lahat at meron kayong tayong dumating na sponsor by TEMU, no? Pinadalan kami ng mga magagamit natin sa vlog ng Manang Gutay siete. Sa mga hindi pa nakakaalam kung ano yung TEMU, TEMU pala mga kasanggot ay isang online shopping platform. Uso na ngayon kasi ang online shopping. Hilig talaga yung Pinoy mga ganyan.
Bisan ngari pagkuan mga kasanggot, bisan pagpanguyab ri online na.
Online.
Oh.
<laughs> Kahit sa pagligaw, online na daw, sabi ni boss.
<laughs> Opo, pagpangligaw, oo.
Pero si ate boss, ba, paano ba niligaw online din?
Oh, hindi pa ng panahon sa online 'yon. <laughs>
<laughs> Diba? So sa aking asawa, online kami, no? No. Nagkaanak kami online din. <laughs> Compare mo sa iba, di hamak mas na mura ang TEMU. Kasi direct siya sa supplier, no? Pinadalan tayo ng mga items na magagamit natin. So titingnan natin ngayon, i-unbox natin, no? Sa mga bago pa sa TEMU, pag magamit nyo ang aming code, TEMU kasi ay meron nag-offer sila ng mga cashback. So medyo kalahati ng price doon sa gusto mong mga items, no? Dito sa TEMU makakita ka ng mga gardening tools, kitchen utensils at marami pang iba, mga sapatos, mga damit at kung ano pa yung naisip mo, meron tayo dyan sa TEMU. So kung nakikita nyo dyan sa screen, meron tayong pwede kayong maka-avail dyan ng cashback, no? Sa mga bagong users o sa mga returning users.
Maraming makikita nyo dito sa TEMU. So inyo makumpara sa iba nga mura, mura na mura siya kay i-compare nimo sa iba.
Search nyo lang kung anong gusto nyong mga products na gusto nyo. Makakasiguro kayong mas mura dito talaga sa TEMU. Compare nyo sa ibang mga brands or sa ibang mga online shopping platform.
Sanggot, hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa para malaman natin kung anong laman nito nga pinadala sa atin sa TEMU. So ating buksan para makita natin kung ano ang maggamitan natin dito sa ating pagbibideo.
Okay?
So tingnan natin mga kasanggot ha. Ano pag-opera to?
<laughs> Okay, laki mo.
So ito na. So itong naguna mga kasanggot, microphone sa ating <laughs> drone.
Micro, <laughs> hindi ba? Drone yan. Wow, drone.
So may drone ang kasanggot ngayon.
Pakita natin. Eh, ganyan, ganyan mo.
Oh.
Ayan, so nakikita nyo sa ating screen, ayan yung price ng drone natin. Ayan, no?
Pilang price sa drone?
Tingnan natin. Ang price ng drone ay, tingnan nyo lang sa screen mga kasanggot.
25.
So titingnan kung anong laman niya.
Oh.
Compare natin sa nakita natin. So meron siyang ano, no? So ito pala yung forma niya. Ayan mga kasanggot. Ayan.
Yung muna ba?
So titingnan natin. Wow!
So ito na mga kasanggot ang ating
Ano ka dakom lagi yapon?
Magdo-drone na si boss.
drone.
<laughs> Tingnan mo boss, tingnan mo.
Sanggot.
Yan, ayan.
Kita natin.
So ito mga kasanggot.
Adlock si Boss Muabre ba?
Ang problema ni kabalo ba kung drive ni?
<laughs> Ayan, may sasakyan na mga kasanggot, no?
Kasi nila magbalik.
Okay.
So ito pala mga kasanggot ang ating drone. So magaan lang siya at meron siyang controller. Ayan. Ayan. Sa mga nagpa-practice pa lang na magdo-drone, try nyo ang drone ng TEMU. So maganda talaga siya, no? Kasi kasing ganda ni ate at ng asawa ko. <laughs> Ayan, so ito nakikita nyo. Ayan, no? Ayan.
Okay, ito mga kasanggot. So
So pa-practice na, magpa-practice na tayo. Meron na tayong drone mga kasanggot.
ngayon mga kasanggot, nakita na ninyo ang ating drone. Una nating binuksan. So ngayon pangalawa nating buksan. Atong kunin ang ano. Ano naman to?
Oh, flashlight ah.
Ah, flashlight.
Pambaki ba, pangkarag.
So o panghuwag karag. O ito.
Tingnan natin, tingnan natin.
So ito mga kasanggot, ang flashlight.
Dah tiga
Wow.
Oh, sumisiga pala ng flashlight.
<laughs> Sumisiga.
<laughs> Sumisiga pala.
Oh, umiilaw siya, boss, umiilaw.
Umilaw, umilaw.
Ayun, oh. Oh, sumalakas. Yan, tama-tama sa November 1. <laughs> Yan.
Okay.
So, malakas ang ano niya, no?
So may kasama pang charger.
Ilaw, oh. Kay charger.
<laughs>
Okay. At kumikislap-kislap pa, oh, mga kasanggot, oh. Oh, yan, oh, mga SOS, oh.
Ang nakabinta man na ni mga kasanggot kay di krudo.
Di krudo. <laughs> Okay, maganda siya, no? Magaan lang, papasok sa bulsa. At makakuha na tayo ng karag kasi nung nakaraang gabi, hindi kami nakakuha ng karag. Gawa ng nasira yung aming flashlight.
So
Ayun, maganda, no?
ito na ang ating pangalawa.
Ayan.
So pangatlo,
Pangatlo. Ayan.
ito naman ang ating ano to?
Wow, ano to?
Ay,
Tingnan natin. Cooking set.
oh, cooking set.
Okay. Ayan.
Kung sa English pa, lutuanan.
Oh, ayun.
<laughs>
So, nakikita nyo naman mga kasanggot, pina-flash natin yung price dyan sa screen. So, tingnan natin.
So ito ang ating op.
Pabukas natin. Ano to? Oh, parang baunan lang ni ano ah.
Oh. Parang baunan lang ng tubig.
Tingnan natin. Eh, tanggalin, boss.
So pwede ka pan.
Ano ba to?
Sugnod.
<laughs> Ayan, tingnan na.
<laughs> Oh.
May kawali. Oh, di, may, ano to? Oh, so meron siyang
Kabo.
Kabo. <laughs>
Kabo.
ano, parang maliit na kawali.
Liguan ba? Liguan.
Oh.
Tapos may kaldero.
Oh.
Tapos ito.
Isa kwan.
Na kana na pa ni.
Kabo, kid.
Lagi ni siya pwede.
Ayan.
Dapat nakakuan gid siya.
Kalan lang gamay.
Kana gid siya.
May kuryente na.
Oh.
Makina dito.
Ito naman ay kutsara, mga kasanggot.
Kutsarang bali-bali.
Oh.
Pang Chinese ba?
So, sino mo? Buksan mo, boss, buksan mo.
Ito mga kasanggot, ang kutsarang bali-bali.
At itong tinidor niya, bali-bali din. Okay ah. <laughs> Nayuyupi, oh.
Ah, kulba kayo.
Oh, okay oh.
Mura garab.
Oh, parang garab daw, sabi ni Itik.
So, okay kayo.
Oh, tingnan mo, boss. Ito isa, ito isa.
Oh, ito mga kasanggot,
Parang nail cutter tong isa.
kutsilyo na.
Ay, kutsilyo nga. <laughs> Okay ah.
<laughs> Oh.
Oh.
<laughs>
Oh, may kutsilyo. So nayuyupi rin oh. Pwede niyang ipasok sa bulsa. Yupin mo, boss. Matalim oh. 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 Na, pwede pantuli ni Itik.
<laughs> Oh.
Ayan. Tapos, madali lang
Ito na pod.
Dayon may
siyang dalhin. Yan, yuyupi lang. Ganun. Oh. Tapos yupi mo yan, boss. Yan. Okay.
Tabo.
Yun. Oh. Tapos yan. Oh. Te. Tapos lagay sa, oh, yan oh. Ayun, maganda ko sanggot.
ano pang-apat?
Ito yung
Ito naman ang ating pangkuan ng
kaldero, pampaputi. Punch.
pangputi, oh.
Oh. So mura lang ito.
Steel hall.
Ito yung pampuputi ng kaldero natin since nagluluto tayo mga kasanggot.
Dili sa muka, pwede gamitin sa muka.
Pwede rin. <laughs> Pampaputi kay boss <laughs> sa akin. <laughs> Ayan oh. So para lang siyang sponge.
Steel hall.
So para siyang may magaspang dito.
So
Pang ano ng kaldero. So nakikita nyo sa screen natin.
Steel.
Ayan yung price niya. Ayan, panglima.
panglima, ito naman ang ating plato.
Panglima. Oy, plato. Tingnan natin, tingnan natin. Yun yung ano, ang tawag dyan. Bowl. Yun. Ito sa Temu ah. Yun, tingnan natin. Ano to?
So, ano to mga kasanggot? Antipara.
<laughs> Lagayan ng kutsara. O, 'di ba?
Oh.
Pang-camping na. O, mga kasanggot.
Kutsarang plus.
O, plastic.
Plastic.
Tinidor nga plus.
At merong ano, boss?
Oh.
May chopstick pa.
Oh.
Okay.
Ah, kaya kay gamitin itik yan.
<laughs> Since galing sa Korea si Itik.
Oh, kung mayroon kayong kalaban, mayroon man tayong kutsilyo.
Oh, may kutsilyo rin.
<laughs> Pangkuan man sa pano.
Okay. Tapos ano pa yun? Oh. Pan.
Grabe ng taga
Oh.
Sa tinapay.
Koreano ba?
Okay, panglima.
Titingnan mo natin yung iba.
Ah, na mayroon pa tayong iba. May kasama pang yahong na bol at saka baso.
Ayan. Yahoo. <laughs> Bowl, bowl. Ayan. Oh. Baso. Ito.
Ah, ito ay yung plato.
Ayun, set siya, set, set.
Oh, isa kaset.
Set, guys, set. Dili, set.
Itong ito naman, ano namang laman dito?
Ano ba yan?
Baka pangkwanto sa sipon.
Punitin. Baka ba 1,000, boss? Salamat, Temu. <laughs> Hop! Uy, headset natin. Wireless headset.
Oh, okay, tingnan natin. Oh.
Oh, so meron tayong Bluetooth headset wireless. Ayun.
Okay.
So, ilalagay to sa pag mamingwit si boss, lalagay dito boss.
Oh, direct.
Oh, dara oh. Hello. Kini, sanggot ni. Oh.
<laughs>
Okay ah, maganda oh. So, nakikita nyo dyan sa screen. So, yan yung price niya mga kasanggot. Ayan oh. So, meron siyang charger, rechargeable oh. Napakaganda no. Bluetooth mahilig sa anak ni boss nito. Oh, so magagamit yan pagka
Ngayon mga kasanggot, buksan naman natin ang pangpito natin nga gikan sa Temu.
package.
So ito naman, ano to?
Gloves yan, gloves. Gloves sa kamay. Pag nagluluto tayo, lalagay natin sa musket.
Abi na ko musket.
So, tingnan, try natin yung gloves natin.
Okay.
Oh.
Okay, may gloves na tayo.
So, di na tayo magkakamay pag nagluluto si boss, no? O, yun, no? Testing natin, testing.
Parang parang kuan ko ah.
Parang goma. Parang kakulay mo. <laughs>
Kakulay ko to ah.
O, yan. O, di ba?
Hindi na kailangan ng magkuano pa.
Oh, hindi pala kailangan mag-gloves pa. <laughs> Kasi yan na pala.
<laughs>
O, ayan mga kasanggot. Pakita, boss.
Ito ang mga kasanggot ang pang-pito natin, o pang-pito natin nga binuksan itong gloves.
Pang pito. So, pag manghiwa tayo, magluto.
Ito naman.
Oh, Bluetooth speaker.
Okay.
Ayan mga kasanggot, meron na tayong, pag magka-camping tayo, meron tayong Bluetooth speaker.
Dawata na Olivia.
<laughs> Hindi naman <laughs> Chinese yan.
<laughs>
Oh, ayan, ayan.
So ito mga kasanggot ang Bluetooth sa Temu.
Bluetooth speaker. Ayan, so murang-mura lang mga kasanggot.
O, Bluetooth speaker.
At para siyang parang durable naman, no? Ayan, so meron siyang charger.
Okay mga kasanggot, ngayon buksan naman natin ang ating pangsampo. So ito naman ang ating bairan.
Hasaan, hasaan.
Hasaan ang liwanag.
Hasaan ng ano, kutsilyo.
Kutsilyo.
Oh, di na tayo gagamit ng hasaan na malapad. So dito na lang. Okay.
Ito. Okay.
<laughs> Okay, ito na yung pangsampu natin, mga kasanggot, ang knife sharpener pala to.
Oh, pangsampo mga kasanggot.
Knife sharpener natin. Ano pa?
Ngayon ang pang-unsi.
Pang 11, pang
Pang-11 natin mga kasanggot itong
garlic chopper.
oh, pang ano natin sa bawang oh.
Pang ano ng bawang. O pang crush ng bawang. Gaganon niya, no? So hawakan mo lang.
Pwede po pang bugas-bugas.
Pwede po, no? <laughs> Pang pag may pagyawat.
<laughs>
Pwede ka pala likod.
So, ito po yun, no?
Hindi malaki ng
Pag may bawang, babalatan mo lang, tapos aanuhin mo lang yung bawang gano'n, no? Ayan, madudurog na siya. Di mo na kailangan chop-chopin. So, yung pang 11 natin.
Pang 11. Okay, mga kasanggot, ito naman. Ano namang laman dito?
Tingnan natin kung ano yan.
Marami pala itong pinadala sa atin, ah.
Oh!
Oh!
Uy, blower yan, boss.
Blower.
Di ba pag nagsasaing kayo mga sanggot, gagamitan nyo ng yan. Pero ito, hindi, blower.
Blower.
Tingnan natin.
So nakakuan siya.
Oh. Eh, ano natin? Ganyan lang. Yan. Tapos, saksak mo lang dito. Parang alam na alam ko ah. So ito, yung handle niya. Pasok mo lang dyan. Tapos, di mo na kailangan mag-ihip pa sa, ano, gaganon mo lang.
Magdabok ka kuan ka.
Oh, susugay.
<laughs> Ah,
Electric.
Pwede gamit.
okay ah.
Oh, pwede na gamitin na magtulog ko.
Ah, oo, <laughs> yan. Puli-puli mo. Okay ito mga kasanggot. So, ito yung manual blower natin.
Manual.
Di na ihipa, no? Ganun, pag nagsaing tayo. Oh, aapoy na yon.
Pwede ko sa
Okay?
Okay, pang 12.
dapogod. Labuhan.
Pang 13. Oh, ito na, ito ang ating pang 13.
Ito ang 13.
Oh, ika-13 natin mga kasanggot, ito namang tinatawag na ano to?
Ika-13. Tingnan natin.
Parang plaka. Plaka.
Baka kutsilyo lang, boss. Tingnan natin. Ano ba to?
Ah, ito nang gamit natin sa kuan.
Yung pan 13 ay isang parang saingan siya, no? Parang saingan.
Kato-katong no.
Ito yung partner nito. Ito. So, assemble lang natin. So, nakikita nyo sa screen yung forma niya dyan.
Sanggot, ito ng ating sainganan. So, ito ang ating partner.
Pang outdoor to, pang outdoor.
Oh, pang outdoor, pang kuan ba, pang emergency.
Ayun. Pang pag-camping natin.
Oh, pang oh.
Oh, pag ano tayo doon sa Labugon. So, dito ang pasukan ng apoy, ito. Tapos ito yung partner niya, yung kaldero na to.
Oh, yun.
Di ba?
Salamat sa taga-Temu nga diin nga binigyan bigyan ta nila ng ano panggamit sa ating pagba-vlog. So maraming salamat sa Temu ug sa lahat nga nagsubaybay sa Kasanggot. So sa wala pa ka try sa Temu, try na kayo para malaman nyo kung ano ang kamura sa Temu.
So sa TEMU pala mga kasanggot, sa mga first time na mag-Temu, meron tayong link dyan sa description at sa lahat ng mga items na nandito, meron tayong link dyan. So pindutin nyo lang at gamitin yung aming code at para naman makatulong kayo sa Manang Gutay siete.
Okay, so sa lahat nagsubaybay, maraming maraming salamat.